Eto pa mga bossing ko ang isa sa mga bago naming produkto. Napakaganda, napakaamo at mas pinaswerte mga bossing ko ang aming pooping dwarfs mga bossing. Eto pa mga bossing ko yung sarili nating disenyo na inilahan tulad pa mga bossing ko sa mangkok na tenga ko mga bossing. Kasi mangkok po ang tenga ko mga bossing at yan po ay nilagyan namin ng at. Pero ang totoo po niya yung A apple tapos yung paikot mga bossing ko ayan, never ending luck mga bossing. Pagmasdan nyo po mga bossing ko, pati yung mata niya ay parang totoo mga bossing ko na nangungusap mga bossing. Ngayon po mga bossing, ito po ay naka number one para ikaw yung numero uno na mangunguna, walang makakapari sa inyo, ikaw po ang isa sa mga pinakamagiging matagumpay. May hawak din siya ng bundle ng pera ng ginto mga bossing ko na inihahalin tulad sa pag-attract ng swerte lalo na sa pera mga bossing. At siya po mga bossing ko ay nakatungtong sa horseshoe. Malaki po ito. Kapag kayo tumayo, hanggang tuhod nyo po yan mga bossing kung matangkad ka. Ito po mga bossing ko ay mas pinalapad din ang ating horseshoe mga bossing. Ang horseshoe ay pabibilisin ang takbo ng magandang kapalaran mga bossing. Ito po ay nakakulay green, tatlong kulay po ng ating dwarfs. Meron din tayong gold mga bossing, pare-parehas ang mukha po niya, napakaganda, napakaamo. Ang mga pinili ko po talaga yung maaamo talaga ang mukha kasi kawikaan ko parang magaan yung daloy ng swerte mga bossing. At meron din tayong syempre kulay gold mga bossing ko at red mga bossing. Ang aming mga pinturang yan mga bossing ko ay ilang beses na pinatong para in case na mga bossing ko na ilagay nyo siya sa garden po ninyo. Pwede rin po siya at hindi siya kaagad magtatarnish mga bossing. Ito pa mga bossing ko yung magtatawag ng swerte po sa inyo pong tahanan mga bossing, sa inyo pong negosyo. Kung ano man yung nirarakit ninyo, di ba? Ang horseshoe ay ginagamit lalo na sa negosyo, sa mga mananaya mga bossing. At para mabilis uh, umakyat or tumakbo ang magandang kapalaran mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ang lahat ng aming mga pampaswerte ay araw-araw po na pinauusukan. May kalakip din po yan na panalangin na siksik, liglig at umaapaw at napakaraming blessing ang dumating kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail sa amin, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Ito naman po mga bossing ko, ang isa sa mga pinakamaganda at pinakamaswerte nating bagong produkto mga bossing. Ito pa mga bossing ko ay uh, nilagyan ko ng tubig. Sarili ko itong disenyo mga bossing. Ito po ay uh, may kasamang one hundred pesos na barya na kapag sa amin kayo nag-avail, freebies na po yan. Tapos yan po, panatiliin nyo lang na malinis ang tubig. Ito pa mga bossing ko ay sarili naming gawa. Yan po ay nakamangkok ang tenga na ginaya sa tenga ko mga bossing. Ter- tapos meron siyang at mga bossing. Yan po ay never ending luck at A apple mga bossing. At meron din siyang pangalan sa likod na Apple Paguio mga bossing. Para sa akin mga bossing ko, maganda na maglagay kayo ng ganito dahil ito po yung magdudulot sa inyo ng swerte. Ito po yung parang magaan ang daloy ng swerte. Pagmasdan nyo pong mabuti, parelax-relax po lang yung ating dwarfs mga bossing. Yan po ay para mas maging magaan yung daloy ng swerte sa araw-araw mga bossing.
Ito pa mga bossing ko ay pwede nyong ilagay sa may center table po ninyo sa salas. Pwede rin naman to sa gilid ng pintuan ng inyo pong main door mga bossing. Magdudulot po ito ng mabilis na hatak ng swerte or mabilis na daloy ng swerte lalo na sa pera. Ito po ay uh, ang tubig ay humihigop ng mga negatibong enerhiya, tapos yung barya para mabilis gumulong ang magandang kapalaran. May tatlong kulay po siya. Meron siyang pula, meron siyang mga bossing kong gold, at meron siyang kulay green. Ayan. Lalagyan nyo lang po ito ng tubig at ilalagay nyo yung barya ko po mga bossing. Dahil ang aming barya ay espesyal, ito po'y uh, binabad sa buwan mga bossing ko, moon water, at ganoon din po sa sinag po ng araw mga bossing. Ito po mga bossing ko ay pinapahiran din namin ng langis, araw-araw na pinausukan at may kalakip na panalangin na siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang dumating kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail po sa amin, ang aming pong ganito ay three thousand five hundred pesos ang isang piraso mga bossing with freebies na ng one hundred pesos na panlagay po dito. Kayo na lang po maglalagay po ng tubig po dyan. Kahit anong tubig ang ilagay po ninyo, basta panatiliing malinis. Ito po ay uh, free shipping namin dito-dito lang mga bossing sa mga parting Luzon lamang. Pero kapag po ito mga bossing ko ay malayo na, hihinga na po namin kayo ng shipping fee, lalo-lalo na kung sa ibang bansa po kayo. Um, kayo po yung mag-a-avail. Pero marami po sa amin nag-a-avail na sa ibang bansa mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung nais po na umorder sa amin, tumawag lamang po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six. Ito po mga bossing ko, ang isa sa mga bago nating produkto na napakaganda at napakaswerte mga bossing. Sarili namin itong disenyo mga bossing. Pagmasdan niyo pong mabuti. Napakaamo ng kanyang mukha mga bossing ko at ito po mga bossing ko ay mangkok ang tenga na inihalan tulad sa aking tenga mga bossing ko na mangkok. Ang dwarfs mga bossing ko ay nagtatawag ng good fairies at ito po ay may hawak na money bar for attracting ng pera mga bossing. Siya po ay nakasandal mga bossing ko sa mushroom mga bossing. Ang mushroom ay magdadala ng magandang kapalaran at mga swerteng hindi inaasahan. Ito pa mga bossing ko ay may mga ladybugs na swerte sa pangkalahatan, mga blessing na hindi rin po inaasahan kagaya din ng butterfly na magdadala ng magandang kapalaran. Ganon din po mga bossing ko, meron po siyang pineapple. Ang pineapple ay for prosperity. Ito naman po mga bossing ko, ang ating ubas ay for abundance. Ang oranges naman ay para sa kasaganahan at ang sili naman ay pantaboy ng kamalasan. Meron din po siyang bawang na nagtataboy ng mga kamalasan at squash for protection. Ang kulay po ng ating mga dwarfs ay tatlong kulay. Meron tayong gold at meron din po tayong red. Ngayon po mga bossing, nakalagay po dito ay buenas para lagi tayong maswerte, nag-a-attract ng pagiging positibo. Meron din po siyang uh, four-leaf clover na nagdadala ng swerte at ito rin po ang ating barya mga bossing ko para mabilis gumulong ang magandang kapalaran.
Ito naman po mga bossing ko, ang mga kulay po natin. Ito nga po yung gold, tapos ito yung green, tapos ito naman po mga bossing ko, ang kulay pula. Ang ganito po natin mga bossing ko ay two thousand five hundred pesos lamang. Free shipping na po ito, basta nasa malapit lamang kayo. Pero kapag tawid dagat na po mga bossing ko, hihingan ko na po kayo ng shipping fee at kung kayo nasa ibang bansa, ay hihingan ko na rin po kayo ng shipping fee. Pwede po ito mga bossing ko sa inyo pong main door na panabit, pwede rin naman po ito sa inyo pong kusina. Ang lahat ng aming mga pampaswerte ay araw-araw po na pinauusukan. May kalakip din po ito na panalangin na siksik liglig at umaapaw at napakaraming blessing ang dumating. Kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail po sa amin, mangyari lamang po tumawag po kayo sa zero nine four eight, seven eight eight, nine eight zero six.